Hello guys! Ayan, meron na naman tayong biyaya. Hello guys! Ayan guys, oh, meron tayong biyaya galing kapitbahay. Ayan. Yum, yum, yum! Tikman natin to guys. Ayan, kain na naman tayo guys, oh. <laughs> Busog na, kakain na naman uli. Tikman natin ang palabok. Problema mo. Hindi ito para sa'yo. <laughs> Mm. Sarap ng palabok nila guys. Busog na ako, tikman lang natin. Mm. Mm. Sunod ay tikman natin ang spaghetti. Ingay chichi ah. Mm. Ito naman guys ay dyan sa likod ng bahay namin, ang birthday. Seven years old. Ah, eight na ata yan siya. Mm. Tapos, dito naman tayo sa Biko. Mm, mm, mm. Mm. <laughs> Chicharon. Ako hindi patalo yung iba. Pag binigyan mo ang isa, kailangan bigyan mo. Ah. Mm. Dabi kaya. Nagay si Muka. Na, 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 na. Mahirap bigyan tong maliit na ngahaklab. Binigyan kita, tingin-tingin ka pa sa iba. Di nakuha ni Mocha. Mm. Yan. Nag-iisa na silang tatlo. Kat!
Ano ito?
Nilagay mo sa ano ko dyan, drawer.
Kakainin na natin yung bigay sa atin, no? Wala dito yung apo ko, wala dito yung asawa ko. Naku, nagsusulo si Grandma, guys. So, kakain na tayo. Tikman natin yung mga menu nila. Nangangalabit yung aso ko. Pansit. Eh! <laughs> Nangingi yung aso ko. Hmm? Kakalat. Tapos yung Shanghai naman. Hmm, kulit. Kaya walang pag-asa, guys, papayat si Grandma. Walang pag-asa. Kuha tayo ng Sprite. Sarap, guys. At ngayon, ang cake na naman ang kainin natin. Ako. Sa Monday pa babalik yung apo ko. So, si Grandma talaga ang kakain nito. Mm. Hihingi yung aso ko. Lagyan ko ng repolyo. Mm.
Ayan. Okay. Nako, sige lang, kain lang, Grandma. Hmm. Okay guys, thank you for watching. Bye-bye. Hello guys, good morning. Ayan, oh. Early in the morning guys, meron tayong biyaya. Yan, happy birthday to Kuya Boy. Salamat. Yan. Oh, ayan oh, humihingi na oh. Unang hihingi na kaamoy pagkain. Ayan guys, sabayan niyo ako at kakain tayo ng pansit. Yan guys, oh, hindi pa namin naubos yung pandesal. Kakakain lang namin.
Sarap sa pandesal yan.
May, yan, sarap sa pandesal. <laughs> Dalawang klase yung pandesal natin guys.
Pizza yung bili ko dalawa.
Ayan, oh, ito plain and saka ito ubi cheese. Yan, paborito ko kasi ito guys, oh, ubi cheese pandesal. Yan, ito yung sa akin kinakain. Ito naman sa asawa ko. Since may pansit, ayan, palaman na natin ng pansit. Hmm. Ang aga nila nagluto. <laughs> Kaya pala kanina nanghiram siya sa akin ng ano, pangsandok daw ng pansit.
Na,
Ay ko, ang aga naman nanghiram pa, pangsandok ng pansit. Ayan.
eh, hindi ko naka, nakakarton yung iba eh.
Hmm?
Nakakarton.
Ah, baka punta silang Cavite, Jer.
Deliver ni Jojo. Jojo saka si Janjan.
Hmm. fifty-two. Hmm. Bibili pa. Yan. Hirap talaga may tindahan, guys. <laughs> Pero okay lang. Mm. Kain naman uli. <laughs> Tapos ito, oh. Bumili ng asawa ko ng petsa at saka sitaw. Ulam pa ng halian. Para sa lutong isda.
Kanina birthday niya kay Kuya Boy at kay?
Bukas kay Kuya Boy, doon kay Bibi ngayon.
Mm. Parang parehas din yan sila sa amin kasi.
Dapat nga ito eh, dapat kanina mo pa
Sa amin, lima din ang magbe-birthday ng March. Sa kanila, ganun din halos silang lahat March, sunod-sunod. Kay Bibi pala ngayon.
pa-record yan din.
Bukas kay Kuya Boy.
Naka-play yan?
Ah?
Naka-play pa yan?
Mm-mm.
Isang, isang handaan na.
Sa atin naman kay Intoy twenty-six. Kay Bong twenty-eight.
Isang handaan na.
Kay Isong.
Isang, isang handaan.
Ah, twenty-eight pala kay Isong, no?
Hmm.
thirty-one kay Monica, kay Intoy twenty-six. Apat sa atin ang nagbe-birthday ng March. Sa kanila ganun din. Sunod-sunod. Mm. Mm. Guys, itabi-tabi nga yung daing na yan. Natabunan ng mukha ng maganda. <laughs> Thank you very much. Ayan. Mayroon tayong biyaya. Yes. Up, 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 up. Okay. So, ayan guys. Kain na naman tayo. Ayan. Meron na naman tayong biyaya, guys. Kaninang umaga, iba rin yon. Spaghetti. Ayan. Ngayon, iba na naman. Magkatabi lang to, guys. Kaninang umaga dyan. Ngayon dito. Oh. Ayan, guys. So, kain na naman tayo. So, unahin natin ang puto. Mm. Ano ka? Mm. Kain ka. Ayan. Mm. Yan. Cake yung kanya. Yan. Tapos, tikman na naman natin ang spaghetti. Mm. Katapos ko lang magmerienda, guys. <laughs> Nilagang kamote ang aking merienda. Mm.
Tikman natin lahat. Cake. Chocolate cake. So, kaya yan guys. Iwan ko na ito kay Apo. Kasi busog talaga ako. Kumain ako ng kamote eh. Mm-hmm. See you guys sa karugtong ng ating mga biyaya. <laughs>